Magandang balita naman po para sa mga customer ng Meralco dahil asahan na raw po ang pagbaba sa singil sa kuryente ngayong buwan. Dulot yan ng pagbaba ng bentahan ng independent power producer sa wholesale electricity spot market. Mula 14 pesos and 70 centavos kada kilowatt hour, bumaba ang halaga ng kuryente sa 8 pesos and 74 centavos kada kilowatt hour. Kaya ang isang bahay na kumukonsumo ng 200 kilowatt hour kada buwan, makakatipid ng 1 peso and 73 centavos per kilowatt hour o 346 pesos. Nakatulong din daw sa pagbaba ng presyo ng kuryente ang pagtaas ng efficiency ng hydrological power plants dahil sa nagdaang mga pagulan. Posibleng masundan pa ang bawas singil sa kuryente kapag nadesisyon na ng Energy Regulatory Commission ang 9.1 billion pesos na refund na pinitisyon ng Meralco. At kaugnay ito ng nadoble umanong singil ng Power Sector Assets and Liabilities Management o PSALM o SAM sa transmission loss charge. Sa ngayon, pinag-aaralan pa raw ng ERC kung paano ipatutupad ang refund. Nabiktima